Nangayo mig butong.
Bang. Ibang sa ka dito dito uli. Kakaagi nga ito. Sige na biya siya. Para mo sila nang awa.
Oh. Yara ang mga nangayog butong oh. Perte. <laughs> Oh.
Te! Para mo sa mga banha.
Oh, dito mo sa orchids.
Hala, oy, kanindot ba ya, oh?
Posing. Oh.
Ay hindi ko din ako.
Posing ang mga bal
Wild orchids. Oy, alam mo ba si Marita gusto ana?
balo, <laughs> balo pangita.
Gusto si Marita aning orchids.
Oh.
Oo, oo, kanindot. May tag-iya ani ni?
Sis. Diara.
Ako na.
Ana may butong.
Ako na pa naman ako.
Nisa.
Mainom na tag tubig.
Hindi ang gitanom diha butterfly ni sa langka. Di pa naglukat mga bata si Raming ko.
Diha. Ngano man?
Apil ako cute.
Ay ba mo silang dagong pitas ng butterfly ng orchid.
Hala, oy.
Gilukat lagi luk.
Kisa man na.
Iya din ning tinanom.
Ah, nasa tatay babaw waling-waling.
Ay man.
Ay mo.
Ay maning.
Sa babaw. Wala ka kay waling-waling.
Hala, oy.
Video na nimo ka?
Oh, video.
Ah, natiguang na naman.
Hasta ng lubi.
Lagi.
Okay, waling-waling.